Good morning po! Welcome back po ulit sa aking channel. So ngayon, um, tatalakayin natin yung iba't ibang dahilan kung bakit nga ba hanggang ngayon wala ka pa rin sariling bahay. So, bibigyan ko kayo ng tatlo lang na dahilan kung bakit wala ka pa rin bahay or nanang-, nangungupahan ka pa din. Ito ay base lamang sa karanasan ko sa pagbebenta ng bahay at sa mga nakakausap ko. Hindi ko linalahat kasi baka sabihin nyo judgmental ako. So, may mga na-encounter ako sa loob ng two years ko na pag-aalok or pagsa-sideline bilang real estate agent. Siyempre, nagsimula ako sa mga kaibigan ko, sa mga tao na malalapit sa akin. So, may mga nagtiwala, may mga hindi din. So, yung na-encounter ko sa kanila, una-una nilang sinabi sa akin na, ay, gusto ko sana yan, be, kaso madaming requirements. Tsaka ayoko ng ano, ng ganyan. Kasi madaming proseso, mahirap. Okay na ako dito, be, sa nangungupahan. So, wala akong nagawa. Kasi hindi naman natin pwedeng ipilit o hindi natin pwedeng i-insist yung atin, diba? Kasi opinion nila yon. So, syempre, as ako, kaibigan or malapit nilang kakilala, respeto. Pangalawa, sasabihin sa akin, scam yan, hindi totoo yan. Kasi meron akong kaibigan na nag-avail ng ganyan. Tapos naglabas ng gantong amount ng pera, tapos wala naman na turnover. Tapos ang ending pala, tinakbo lang, in-scam lang siya, ganyan. So madalas, yes, pag real estate agent ka, madalas po talaga yan na maririnig mo sa mga taong inaalok mo. Pangatlo naman, sasabihin sa'yo, ay, ayoko niyan. Kasi layo-layo. Mura nga, layo-layo naman lugar. Ay, anong gagawin ko dun? Dito na ako eh. Ito na yung nakasanayan ko. So, dito na lang ako. Okay lang kahit nangungupahan ako. Bakit? Di ko naman yan madadala kapag namatay ako. So, diba? At least, una, talaga mahirap intindihin or sayang, nakakapanghinayang, no, nakakalungkot yung ganong pakiramdam. Pero nung katagalan na, na nagbebenta ako, parang nasanay na ako na ganun. Parang na-adapt ko na yung ganong buhay. Minsan nakakalungkot lang talaga na kaya tayo hindi, hindi umuunlad dahil yung mindset natin kakaiba. Ibang-iba tayo mag-isip compare mo sa mga Chinese. So, yun nga, dahil hindi natin